Naisip mo na ba kung bakit parang hindi ka makaahon sa utang? Baka kasi may bagay sa loob mismo ng bahay mo na humahawak dito. Hindi ang wallet mo, hindi ang trabaho mo, kundi ang inidoro mo. Oo, ang lugar kung saan dapat lumalabas ang enerhiya, maaaring siyang palihim na pinagtatambakan nito. Hindi ito pamahiin. Ito ay nakatagong karunungan, tahimik na ipinasapasa, isinasagawa sa mga templo, ibinubulong ng matatanda na may malalim na pagkaunawa. Ang tunay na paglilinis ay hindi lang pisikal. At ngayong araw, malalaman mo kung ano ang dapat mong ibuhos sa inidoro upang hindi lang dumi ang mawala, kundi pati kahirapan, malas, at mga harang sa espiritual na daloy ng iyong buhay. Sa bawat tahanang Pilipino, ang inidoro ay tinatrato ng may praktikalidad at katahimikan. Nililinis natin ito. Ini-flu-flush. At saka tayo lumalayo, hindi na iniisip pa. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na ito ang isa sa pinakamakapangyarihang espiritual na bahagi ng buong bahay mo? Dahil ayon sa mga nakatagong aral ng Budismo at sa nakalimutang karunungan ng ating sariling mga ninuno, ang inidoro ay higit pa sa lugar ng paglabas. Isa itong portal ng enerhiya. Isang lagusan hindi lang para sa pisikal na dumi, kundi para sa mga di nakikitang bigat na pasan natin. Utang, kahirapan, guilt, at mga emosyonal na pasanin. Hindi ito tungkol sa pamahiin. Ito ay isang paalala. Paalala ng nalalaman ng lola mo kahit hindi niya ito hayagang binanggit. Paalala na ang enerhiya ay nananatili kung hindi pinapansin. At umaalis lamang kapag inuutusan. Kaya kung matagal ka nang nagsusumikap pero parang hindi ka pa rin makaabante. Kung kahit gaano ka mag-budget o magdasal, ay parang dumudulas pa rin ang pera sa mga palad mo. At kung may bulong sa kaluluwa mong nagsasabing, hindi lang ito tungkol sa kita, ito ay espiritual. Ang matutuklasan mo ngayon ay maaaring magbago ng lahat. Dahil sa video na ito, hindi ka lang manonood. Magsisimula kang i-flush palabas ang lahat ng hindi na dapat manatili sa buhay mo. Espiritual, emosyonal, at enerhiyang pasanin. Ang suliranin, mga hindi nakikitang harang nagsusumikap ka. Tapat kang nagdarasal. Sinusunod mo ang mga patakaran, nagbabudget, nag-iipon, nagsasakripisyo. Pero kahit gaano ka pa kadisiplinado, parang laging naaantala ang biyaya. O mas malala pa, dumarating nga, pero agad ding nawawala. Parang paulit-ulit na siklo. Isang sumpa. Pero paano kung hindi ito basta-basta malas? Paano kung may iba?
Sa mga aral ng espiritualidad, parehong Budismo at sinaunang paniniwalang Pilipino, may paniniwala na ang kahirapan ay hindi laging praktikal. Minsan, ito'y enerhiya. Ang utang ay hindi lang basta numero sa papel. Isa itong bigat, parang tanikala sa iyong dibdib. At ang mga tanikalang ito, hindi laging mula sa labas. Minsan, nakabaon na sa mismong bahay mo, sa mga gawi mo, at sa mga enerhiyang hindi mo nakikita. Napansin mo na ba na may mga bahay na parang mabigat ang hangin? Kahit gaano ito kalinis, may bumabalot na tensyon. Isang uri ng tahimik na stress na hindi maipaliwanag. Natutulog ka pero hindi ka nakakapagpahinga. Kumikita ka pero hindi ka umaasenso. Nagdarasal ka, pero panandalian lang ang katahimikan. Hindi ito katamaran. Hindi ito kabiguan. Ito ay stagnant energy, nananatiling enerhiya na naninirahan sa mga limot na sulok, saradong pintuan, at o pati sa loob ng ating mga tubo. Sa maraming tahanang Pilipino, nagsisindi tayo ng kandila bilang proteksyon. Naglalagay tayo ng barya sa may pinto para pumasok ang swerte. Naglalagay tayo ng asin sa mga kanto ng bahay para sumipsip ng malas. Pero, paano naman ang inidoro? Ang lugar kung saan araw-araw ang dumi, parehong pisikal at espiritual, ay inaasahang umaalis. Kung ang espasyong iyon ay may tinatagong bigat, lahat ng ginagawa mo, mula sa pagtatrabaho hanggang sa pagmamanifest, ay parang paglangoy pataas sa agos. Mabuti ang intensyon mo. Malakas ang puso mo. Pero may bagay na hindi mo nakikita ang pilit na humaharang. At ito ang hindi alam ng karamihan. May alaala ang enerhiya. Tulad ng trauma na nananatili sa katawan, ang kakulangan ay nananatili sa loob ng bahay. At habang mas pinapalampas mo ito, mas lalakas ang kapit nito at mas mag-aanyaya ng kaparehong enerhiya. Kaya kung ang buhay mo ay tila paulit-ulit na paghihirap, kung bawat oportunidad ay nauuwi sa pagkawala, kung pakiramdam mo ay sinusubukan mong tumubo sa lason na lupa, panahon na para itanong mo sa sarili, anong klaseng enerhiya ang pinapayagan mong manatili? Dahil ayon sa mga aral na ibabahagi namin sa video na ito, ang pinakamakapangyarihang paglilinis ay hindi nagsisimula sa sala, sa altar, o kahit sa panalangin. Nagsisimula ito sa lugar kung saan dapat umaalis ang lahat ng hindi mo na kailangan.
Ang inidoro bilang banal na daluyan ng enerhiya. Sa modernong panahon, ang inidoro ay tinatrato ng may hiya, katahimikan, o paulit-ulit na gawain. Isa lang itong gamit, isang lugar kung saan tayo nagpa-flush at pagkatapos ay kinakalimutan. Pero sa sinaunang espiritual na paniniwala, kabilang ang Budismo at katutubong karunungan ng mga Pilipino, ang inidoro ay higit pa roon. Isa itong gateway, isang espiritual na daluyan kung saan maaaring pakawalan ang negatibong enerhiya, emosyonal na basura, at mga harang sa espiritu kung gagawin ito ng may layunin. Naisip mo na ba kung bakit ang mga monghe, albularyo, at mga energy healer ay laging pinapansin ang tubig? Ang tubig ay hindi lang panlinis. Ito ay alaala. Ito ay pagdaloy. Ito ay tagapagdala ng intensyon. At saan ba sa bahay ang may pinakakonsistent na paglabas ng tubig? Sa inidoro. Sa mga nakatagong aral ng Budismo, may banal na pagkaunawa na bawat bagay sa tahanan mo ay alinman ay humahawak ng enerhiya o nagpapakawala nito. At ang inidoro, kapag ginamit ng may kamalayan, ay nagiging espiritual na exit door. Hindi lang ito nagtatanggal ng basura. Inaalis nito ang bigat, bara, at espiritual na dumi. Pero may isang problema. Marami sa atin ang hinahayaan itong manatiling barado sa enerhiya. Bakit? Dahil hindi natin ito tinatrato ng may respeto. Hindi natin ito nililinis ng may layunin. Hindi natin ito ginagamit bilang isang sagradong espasyo na ganoon sana ang layunin nito. Sa mga tahanang Pilipino, nililinis natin ang pintuan gamit ang tubig na may asin. Nagsisindi tayo ng insenso sa altar. Nagdarasal tayo bago kumain. Pero bihira tayong manalangin para sa lugar kung saan tayo pinakamaraming ibinubuhos. Bihira nating basbasan ang espasyong inaasahan nating pagdaluyan ng lahat ng hindi na natin kailangan. Kapag hindi natin pinapansin ang lugar na ito, ito ang nangyayari. Ang natitirang enerhiya, takot, stress, trauma sa pera, ay naiipon. Hindi ito umaalis. Nagtatago ito. At dahil hindi natin kinakausap ang espasyong iyon, hindi natin napapakawalan ang dapat ng lumisan. Ang epekto, hindi nananatili ang pera, hindi nagtatagal ang kapayapaan. At ang pag-asa, parang pilit. Pero kapag sinimulan mong tingnan ang inidoro bilang isang espiritual na portal, lahat nagbabago. Dahil mula noon, hindi ka na basta nagpa-flush ng tubig. Nagpa-flush ka na ng kakulangan. Nagpa-flush ka na ng takot. Nagpa-flush ka na ng mga sumpa, ng bawat mabigat na sandali, ng bawat bakit ganito parati na tanong na tahimik na sumama sa'yo ng maraming taon. At ang katotohanan, hindi mo kailangang humingi ng tulong sa makapangyarihang manggagamot.
Ang kailangan mo lang ay isang makapangyarihang intensyon na ibubuhos sa tamang lugar. Sa susunod na bahagi, ibabahagi namin sa iyo ang eksaktong sangkap na kailangan upang gawing sagradong daluyan ng paglaya ang iyong inidoro. Simple, abot kamay, sinauna, at kapag ginawa ng may bukas na puso, kayang baguhin ang takbo ng buhay mo. Ang sangkap. Ano ang ibubuhos at bakit hindi lahat ng paglilinis ay kailangang magarbo o komplikado? Minsan, ang pinakamakapangyarihang pagbabago ay nagsisimula sa isang simpleng halo, ibinuhos ng may malalim na intensyon sa mismong lugar kung saan umaalis ang bigat. Kaya ano nga ba ang dapat mong ibuhos sa inidoro? Upang pakawalan ang utang, alisin ang malas, at buksan ang agos ng kasaganaan. Tatlong simpleng sangkap. Pangkaraniwan. Pero kapag ginamit ng may banal na pagkaunawa, nagiging makapangyarihang kasangkapan. Asin, suka, tubig. Halina't himayin natin, hindi lang kung ano sila, kundi bakit sila gumagana. Unang asin, ang sinaunang panlinis. Ang asin ay hindi lang pampalasa. Sa bawat tahanang Pilipino, mula baryo hanggang syudad, ang asin ay matagal nang itinuturing na tagapangalaga. Nilalagay natin ito sa mga sulok ng bahay para itaboy ang masasamang espiritu. Hinahalo sa tubig upang linisin ang enerhiya ng paligid. Ginagamit sa mga ritual na hindi man ipinaliwanag ng ating mga lola, ay paulit-ulit nilang isinagawa. Ang asin ay sumisipsip. Hinahatak nito ang negatibong enerhiya at kapag na-flush na, isinasama nito ang lahat ng iyon palabas. Sa mga templo ng mga Buddhist monk, ginagamit ang asin upang sumipsip ng spiritual pollution. Sa energetic science, ang asin ay sinasabing nagpapakalma sa mababang vibration, ang uri ng enerhiya kung saan nakakapit ang utang at malas. Ikalawang suka, ang tagaputol ng enerhiya. Ang suka ay hindi lang panglinis ng kalat, ito rin ay pumuputol ng bara, kasama na ang mga bara sa enerhiya. Naranasan mo na bang pumasok sa kwarto na parang mabigat ang hangin? Parang may tensyon? Parang may hindi maipaliwanag na siksik na damdamin? Iyon ay energy build-up. At ang suka ang espiritual na panlinis nito. Sa mga tradisyong pagpapagaling ng Pilipino, ang suka, kadalasang may kasamang mga halamang gamot, ay ginagamit upang putulin ang sumpa o linisin ang psychic debris. Ang talas nito ay pumupunit sa mga paulit-ulit na siklo, kabilang na ang siklo ng kahirapan at malas. Ang mensahe nito? Dito, nagtatapos ang siklo. Tatlong tubig, ang banal na tagapagdala. Ang tubig ay buhay, pero higit pa roon, ang tubig ay alaala. Taglay nito ang intensyon.
Dinadala nito ang vibration. Kaya nga makapangyarihan ang spiritual baths. Kaya tayo nananalangin sa tubig bago ito inumin. At kaya ginagamit ang tubig upang ipadala ang ating mensahe sa espiritual na mundo. Kapag ang asin at suka ay hinalo sa tubig at ang banal na halong ito ay ibinuhos sa inidoro, may mahiwagang nagaganap. Hindi ka lang naglilinis. Nag-uutos ka. Ipinapaabot mo sa iyong tahanan, sa iyong kaluluwa, at sa universo. Tapos na ako sa kakulangan, pinaalis ko na ito. Ang halong ito ay nagiging isang simbolikong pahayag, isang sagradong timpla na sumisipsip sa hindi na kailangan, pumupunit sa mga paulit-ulit na tanikala at dinadala ang iyong intensyon sa kailaliman upang i-flush at hindi na muling bumalik. Pero ito ang pinakamahalagang bahagi. Dapat mo itong ibuhos ng may kamalayan, ng may pokus, ng may buong presensya. Dahil ang tunay na kapangyarihan ay hindi lamang nasa sangkap, nasa enerhiya mo habang ibinubuhos ito. Sa susunod na bahagi, ituturo namin ang eksaktong step-by-step na ritual, kailan ito gawin, paano ito gawin, at anong mga salita ang dapat banggitin upang tuluyang mapakawalan ng espiritual na kahirapan. Ang step-by-step ritual. Ito ay hindi basta gawaing bahay. Ito ay isang spiritual reset at bawat hakbang ay sagrado. Bago ka magsimula, tandaan mo ito. Gagana lamang ang ritual kung ito'y isinasagawa ng may dalisay na intensyon. Hindi ito pamahiin. Ito ay energy work at ang pinakamakapangyarihang sangkap dito ay ang layunin ng puso mo. Kailan gawin ang ritual? Pinakamainam na oras, maagang umaga, bago sumikat ang araw. Gabi, pagkatapos ng alas din ng gabi. Kapag tahimik na ang enerhiya at payapa ang paligid, pinakamainam na araw. New moon, para sa mga bagong simula. Full moon, para sa mas matinding paglaya, maaari rin tuwing linggo o biyernes, mga araw ng paglilinis sa tradisyong Pilipino. M G kailangan mo: isang baso ng malinis na tubig, isang kutsara ng asin, rock salt o sea salt, isang kutsara ng suka, mas mainam kung white o cane vinegar. Isang malinaw na intensyon kung ano ang nais mong pakawalan, utang, malas, kakulangan. Tahimik na espasyo, walang istorbo. Optional, puting kandila o tahimik na musika. Hakbang uno, iayos ang espasyo. Sindihan ang puting kandila kung meron ka. Isara ang pinto. Huminga ng malalim. Higupin ang linaw, ilabas ang bigat. Tahimik mong bigkasin, tinatanggap ko ang kapayapaan, proteksyon, at espiritual na paglaya. Handa na akong pakawalan.
Hakbang dalawa. Ihanda ang halo sa baso, pagsamahin ng tubig plus asin plus suka. Habang iniikot ito pakanan, ibulong, hayaang sumipsip ang timplang ito ng lahat ng bara, sirain ang paulit-ulit na siklo, at dalhin palayo ang kakulangan. Huwag magmadali. Ihalo ito ng may pokus at taimtim na puso. Hakbang tatlo, humarap sa inidoro. Ang exit point mo, lumapit sa inidoro ng dahan-dahan, may kamalayan. Ituring ito hindi bilang maruming bahagi ng bahay, kundi isang sagradong lagusan. Dito lalaya ang iyong mga espiritual na harang. Tumingin sa tubig at sabihing, dito nagtatapos ang hindi na para sa akin, ngayon aalis ang lahat ng humahadlang. Hakbang apat, ibuhos ng may layunin, ibuho ang timpla sa inidoro sa isang tuloy-tuloy na galaw. Habang ibinubuhos, sabihing malinaw, pinalalaya ko ang lahat ng utang. Pinalalaya ko ang lahat ng kahirapan. Pinalalaya ko ang lahat ng kamalasan. Hindi na ako alipin ng kakulangan. Ngayon, ako ay malaya. Damang-dama mo ang bigat na unti-unting umaalis. Isipin mo ang utang bilang usok na itim, umaangat, umiikot, at pumapasok sa tubig. Hakbang lima. I-flush ng may kapangyarihan, i-flush ang inidoro. Panoorin ang pag-ikot ng tubig at isipin kasabay nito ang lahat ng bara sa buhay mo. Bigkasin ng buong damdamin, ipinapa-flush ko ang lahat ng hindi na nararapat. Tinatanggap ko ang biyayang karapat-dapat sa akin. Mula sa sandaling ito, malinis ang aking enerhiya. Malinaw ang aking landas. Hayaan mong ang tunog ng flush ay mag-echo sa loob ng iyong kaluluwa, tulad ng kampana ng kalayaan. Hakbang anim. Isara ang ritual sa pasasalamat, patayin ang kandila. Umupo ng tahimik sa loob ng tatlong minuto. Hayaan mong lumapat ang bagong enerhiya. Ngumiti ng marahan at sabihing, salamat, salamat, salamat. Tapos na ang paglaya ko. May espasyo na ang biyaya para dumaloy. Maaari mong ulitin ang ritual isang beses kada linggo, lalo na kung pakiramdam mo ay mabigat ang emosyon o parang walang galaw sa pananalapi. Pero palagi mong tandaan, hindi lang ito tungkol sa kung ano ang ibinuhos mo. Ito ay tungkol sa kung sino ka pagkatapos mong ibuhos ito. Mga senyales na gumagana na ito, ibinuhos mo na, na-flush mo na. Binigkas mo ang mga salitang maaaring ibinulong noon ng mga ninuno natin habang may sinding kandila.
Ngayon, ano ang susunod? Ang mga espiritual na ritual ay hindi laging sumisigaw. Minsan, mahina silang bumubulong. Pero kung magmamasid ka, mararamdaman mo ang mga senyales. Dahil kapag tunay na gumalaw ang enerhiya, lahat ay sumusunod sa loob mo, sa paligid mo, at lampas pa roon. Unang senyales, parang tulog bata ka. Hindi lang mahaba, kundi tahimik, malalim, at walang abala. Wala nang mabibigat na panaginip. Wala nang paggising na pagod. Parang sa wakas, nakahinga na ang iyong kaluluwa. Bakit? Dahil kapag na-flush mo na ang enerhiya ng utang, takot, at hiya, hindi na kailangang laging alerto ang katawan mo. Ikalawang pakiramdam mo ay emosyonal na nakaluwag. May mga taong biglang umiiyak. May iba namang tumatawa. Yung iba, biglang lumalalim ang hinga. Pero halos lahat ay nagsasabi ng iisang bagay. Parang gumaan. Maaari kang biglang gustong maglinis, mag-ayos ng gamit, o maglipat ng mga kasangkapan sa bahay. Hindi yan basta trip lang. Yan ay enerhiya mong nagre-reset. Kapag nailabas ang malas o spiritual dirt, bumabalik sa tama ang iyong panloob na kompas. Tatlong Mayo, maliliit na pagbabago sa pananalapi. Hindi mo kailangang manalo sa loto, pero bantayan mo ang maliliit na himala sa pera. May refund na biglang dumating. Ang matagal na bayad ay biglang natanggap. May kaibigang biglang nagyayang libre. May tumawag tungkol sa bagong trabaho o oportunidad. Yung dating umutang na taon na ang lumipas, biglang nagbayad. Hindi ito tsamba. Ito ay kumpirmasyon ng espiritu. Oo, may gumalaw. Ikaapat na, mas kaunti ang harang, mas magaan ang daloy. Mapapansin mong mas dumadali ang mga bagay. Kapag nagsalita ka, nakikinig ang iba. Kapag may sinubukan ka, may resulta agad. Ang mga pintuang parang sarado dati, bahagyang bumubukas. Ito ang tinatawag na energetic alignment. Kapag malinis na ang loob, sumasabay ang labas. Kahit ang dating mahirap kausap, parang mas kalmado. Kahit ang abala, parang hindi na nakakabigat. Bumabalik ang pag-asa. Marahil ito ang pinakabanal na senyales sa lahat. Naniniwala ka ulit. Hindi sa pantasya, kundi sa sarili mo. Pagkatapos ng ritual, maraming nagsasabi, "Hindi ko alam kung bakit, pero parang may nabago. Hindi na ako takot." Ang pagbabagong yan ay hindi ilusyon. Iyon ay pananampalataya. Hindi bulag na pag-asa, kundi tahimik na kapayapaan. Isang pakiramdam na baka nga, baka nga hindi ka isinumpa, baka lang barado ka lang dati.
At ngayon, malinaw ka na. Sa susunod na bahagi, ibabalik natin ang lahat sa pinagmulan. Ikokonekta ang ritual na ito sa malalim at madalas na hindi binibigkas na espiritual na kaugalian ng kulturang Pilipino. Ang koneksyong Pilipino. Bago pa man sumikat ang social media, bago pa nagkaroon ng YouTube, at bago pa natin tinawag itong energy work, alam na ito ng ating mga lola, ng ating mga tita. Maging ng tahimik na kapitbahay sa kanto, ramdam nila ito. Hindi man nila ginamit ang mga salitang tulad ng vibration o energetic portal, ang tawag nila rito, linis bahay, pagpag, dasal, alay. Pero sa esensya pareho lang ito. Isang uri ng espiritual na kalinisan, ang gawaing paglilinis. Hindi lang gamit ang tubig, kundi gamit ang intensyon. Hindi lang para mawala ang dumi, kundi upang paalisin ang dilim. At ang inidoro, hindi rin ito nakalimutan. Sa maraming probinsya, ang matatanda ay nagtatapon ng asin sa inidoro tuwing mahal na araw. May ilan na tahimik na nagdarasal habang nagpa-flush. Ang iba naman, hinding-hindi matutulog pagkatapos gumamit ng inidoro sa gabi nang hindi naghuhugas ng paa o pinapatay ang kandila. Bakit? Dahil kahit hindi nila maipaliwanag, nararamdaman nila ito. Alam nila na ang enerhiya ay naninirahan sa mga lugar na hindi natin iginagalang. At kapag nalilimutan natin ang mga espasyong ito, ang sama ng loob, kamalasan, at kahirapan ay unti-unting nag-uugat doon, tahimik, hindi napapansin. Hindi ito basta kalinisan. Ito ay espiritual na paggalang likas sa mga Pilipino, ang pagiging espiritual. Hinahawakan natin ang banal na tubig sa simbahan. Sinasabi nating tabi-tabi po kapag dumadaan sa ilalim ng punong may diwa. Bulong ang dasal sa ulo ng ating anak habang sila'y natutulog. Hindi ito basta gawi. Ito ay mga ritual na ipinasapasa hindi sa sulat, kundi sa damdamin at kilos. Ang ritual na ginawa mo ngayon, ang pagbuhos ng sagradong timpla sa inidoro, maaaring kakaiba sa panlasa ng makabago. Pero sa totoo lang, ito ay pagbabalik. Pagbabalik sa tahimik, ngunit makapangyarihang kaugalian ng ating mga ninuno. Pagbabalik sa koneksyon. Pagbabalik sa respeto sa enerhiya ng sariling tahanan. Hindi ito bago. Sinauna ito. Sa ginawa mong ritual, hindi ka lang naglinis ng inidoro. Pinarangalan mo ang iyong pinagmulan. Ipinapaalala mo sa sarili mo ang mga bagay na nalimutan ng makabagong mundo. Na ang iyong tahanan ay refleksyon ng iyong espiritu. At ang inidoro, kahit laging binabalewala, ay bahagi ng sagradong espasyong iyon.
Kaya ngayon, habang nagsisimula ng gumalaw ang enerhiya, habang unti-unti mong nakikita ang mga senyales, habang ang kasaganaan ay papalapit na sayo, tandaan mo, ito ay Pilipino. Ito ay espiritual. Ito ay banal. Pangwakas na pagninilay at huling affirmation. Hindi ka isinumpa, masyado ka lang mabigat ang pasan. Maaaring napadpad ka sa video na ito dahil sa matinding pangangailangan. Maaaring may kaibigan na nag-share nito sa'yo. O baka naman, may mahina pero matatag na bulong sa puso mong nagsabing, "Subukan mo ulit, isang beses pa." At ngayon, narito ka. Nagkaroon ng lakas ng loob na gawin ang isang bagay na hindi kayang intindihin ng karamihan. Nilinis mo ang iyong espasyo, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pananampalataya. Hinarap mo ang hirap, hindi sa galit, kundi sa malinaw na intensyon. Ang inidorong dati mong binabalewala, ngayon ay naging portal ng kapangyarihan dahil ang kahirapan ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa hiya, sa takot, sa pakiramdam na ikaw lang ang naiwan habang ang mundo ay umaabante. Pero ngayong araw, may ginawa kang sagrado. Binasag mo ang siklo. I-flush mo ang pasanin. Lumikha ka ng espasyo, hindi lang sa pitaka mo, kundi sa enerhiya mo, sa isipan mo, sa kaluluwa mo. Huling affirmation, Taglish para sa koneksyon sa pusong Pilipino, huminga ng malalim. Ipatong ang kamay sa iyong dibdib. At ulitin ito, dahan-dahan, malinaw, taglay ang lahat ng pananampalatayang natitira sa iyo. I am not cursed. I am cleansed. I release fear. I welcome flow. Hindi na ako alipin ng kahirapan. Pinapalaya ko ang sarili ko ngayon. I choose abundance. I claim peace. I create a new energy in my home, in my life, in my spirit. At habang binibigkas mo ito, alamin mo ang isang mahalagang bagay. Nagbago na ang enerhiya, hindi dahil sa mahika, kundi dahil naalala mo kung sino ka talaga, isang sagradong kaluluwa na may kapangyarihang i-flush ang anumang hindi na dapat manatili. Panawagan sa pagkilos, call to action. Kung ang ritual na ito ay nagdala sa iyo ng kahit isang saglit ng kapayapaan, kung may naramdaman kang pagbabago, kahit kaunti, pagtiwalaan mo iyon. Alagaan mo iyon, ulitin mo ito. At kung sinasabi ng puso mo na ang mensaheng ito ay kailangan ding marinig ng iba, isang kaibigang nalulunod sa utang, isang inang humihiling ng himala, isang O F W na pasan ng higit pa sa pangungulila. I-share mo ang video na ito ng may malasakit. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito.
At habang dumarami tayong hindi lang naglilinis ng tahanan, kundi ng ating enerhiya, mas lumalakas ang ating bansa, ang ating komunidad, ang ating henerasyon. Isang sambayanang espiritual na matatag at pananalaping malaya.